Hello, good evening. Andito kami sa may bayan ng Pozorrubio, mga kakulitos. At mamamasyal kami dito sa may ano nila, carnival. Ayun. So, pasensya na, paputol-putol ha. Kasi may mga tugtugan ba. So, yun. Pag may tugtugan, off tayo, mga kakulitos, ha. So, salamat sa mga sumusubaybay sa amin, sa mga magsusubscribe dyan, mga kulitos, eh, salamat sa susuporta sa amin. So, yan. Hanapin lang namin yung mga kasama namin. So, mamaya ulit, mga kulitos, ha. Alas 7:10.
50 daw.
50. O, mamaya, mga kulitos, yan, oh. Ayan ang ano ng mga kulitos, oh. Ang mga kasama namin. So, pasensya na. Putol-putol yung vlog natin pag may ano kasi maraming music, ang lalakas, mga kakulitos.
Paano ba yan?
Kung saan may tatapat yung ilaw. Kung may tapat yung ilaw sa taya mo, yun o, eh, yan ang ano mo, panalo mo. So, mamaya ulit, mga kulitos.
Kinokontrol naman.
Yan ang anak ko, mga kulitos. Oh. Oh. Gustong gusto niya yung ano. So, mamaya ulit, mga kulitos. Music. Ayan. Dito ka sa may indayunan ng mga ano, oh. Ganda yun, oh. Oh.
Bulsa mo nga, subukan ko yun. Wait lang po.
O, ikaw na, Monmon, magbigay.
Mabigat.
Oy. Ay, Patrick.
Nay, Papa.
Ay, sus ka na.
Yan na nga mga kakulitos. Diyan, yung mga ginagawa naman nila diyan ay parang challenge. Kung sinong kaya gumawa ng ganyan, siya yung panalo. Medyo ako na po yung nagsalita kasi medyo maingay-ingay na rin po dyan banda. Yan. O, subukan din daw ng mga bata, kaso nga lang di naman nila abot. <laughs> O yan, naman si Kakulitos ninyo. Yan, kinuha niya na yung camera. Yay! Ayan yung mga kasama namin. Yan yung park sa Pangasinan, Pozorrubio. Diyan naman banda mga guys ay bibili kami ng french fries ko. Yay! Ayan, tinatakpan ko yung mukha ko kasi ayaw ko magpakita ng mukha. <laughs> Ayan, pupunta na kami sa may pagbilhan ng french fries. Yan naman si Kakulitos ninyo, sinasabi niyang puros barbecue lang. Eh alam ko naman na meron na french fries doon, pati rin burger at mga mixed fruit with soft drinks. Eh siya, pinipilit niya na mga puros barbecue lamang. Ayan, tignan na lang natin. Ayan na siya, oh. Sinasabi niya na, oh, puros barbecue yan. Meron kasing nag-approach sa amin na babae na barbecue daw. Kaso nga lang ayaw ko kasi syempre french fries ang gusto ko dyan eh. <laughs> Ayan, mag-o-order na po kami dyan banda. Well, si Kakulitos, hindi niya naman alam kung anong i-orderin ko. Yan, sa bandang dyan mga Kakulitos, sinasabi ko kung ano yung order ko. Yan, no. At dyan po banda, pinalayo ko po si Papa para hindi niya po alam kung anong o-orderin ko. Ayan, pinapakita niya na po kung ano yung banner ba o yung sarili niya yung pinapakita niya. Dito naman banda ng video mga kakulitos ay pinag-uusapan namin ni Papa ang camera niyang GoPro. Yung camera lang daw po na napipindot yung gusto niya. Kaso medyo mahal at wala pa sa budget namin. Kaya tulungan niyo po kami mga kakulitos para makuha po namin ang desire niyang GoPro na camera.
Oo.
Ah, wala pa?
Wala pa.
Ay, wala pa? Kala ko mayroon na.
Iwanan kita karon. <laughs> Picturean ko yan. Welcome Pozorrubio. Ayan. Bye, Pozorrubio. Happy New Year. Ayan. So, dito magtatapos ang ating pong video ngayong gabi. At maraming salamat sa mga sumusubaybay. Maraming salamat sa mga magsusubscribe. At naway walang mag-unsubscribe. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin pong mga videos at walang sawang sumusubaybay. So maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At God bless. Happy New Year po sa inyong lahat. I love you guys. I love you. God bless. God bless.
Salamat sa iyong panonood mga kakulitos at salamat din sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel mula 2023 hanggang 2024. Salamat at God bless you sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Mahal na mahal ko kayo. Thanks for watching and God bless us all, and also don't forget to subscribe, like, and share, and also ring the notification bell. God bless!